Kaya guys, dito tayo sa Morong Bataan. Dito yung banda ng ano, liguan. Ang lalim tubig. Hanggang doon. Sa malayo. Ang lalim pala dito, maganda paliguan. Maraming naliligo. Mga chicks na maganda. Huwag lang mahulog yung cellphone natin. Hmm, maganda rito guys. Oh. Magandang view. Saka malalim dito yung ano, yung ilog. Nag-half day lang kami ngayon eh, linggo kasi. Napasok kami pero half day lang. Kaya naligo. Babak camera natin guys para makita yung ano. Ayan yung ano yan, yung view niya dito. Ayun oh. Ayun. Ayun yung may mga cottage-cottage doon. Pag banda, pag banda roon, doon sa unahan kasi may cottage na doon, may bayad. Ayun mga kasamahan ko. Ayun mga kasama ko, si Rolo, binabata ako. Maganda rito yung paliguan eh. Para siyang dam. Yung banda roon may mga cottage doon, malalim daw doon eh. Kami naliligo dito. Hindi, may mga cottage-cottage din dito. Dito malalim ito. Ayun mga naliligo. Ayun yung isang kasama namin. Ayun na isa oh, si Superman Luwid. Ayun yung pinakatuliling sa amin. Ayun naglalakad oh. Ayan, tuliling yan. Puro tingin na. Huy! Cellphone ko mababasa! Ay! Oh, ayan yung mga okoy. Ayan din yung mga, ano, mga chicks namin doon. Nasa gilid lang. Yung isa namin, kaya pa ito kain ng kain, hindi matapos-tapos. Sa baba. Maganda dito guys oh. Dami naliligo. Dami mga ano dito, mga tilapia. Tilapiyang ano. Tilapiyang malulusog. Ito yung tropa dito. Makain pa oh. Ah. Nagtrabaho, half day lang. So ang nangyari, nagkayaya ang maligo. O di maligo.
Ba, mababa na ito. Pwede na, pwede na. Meron na namang bagong dating naliligo dito. Ah, yung mga gustong maligo dito, dito lang banda yan sa may Morong. Maganda rito ang ligo ng mga lods. Kaya lang, yung mga basura dito siyempre. Meron din sa unahan, liguan doon sa unahan. Malalim doon. Yung mga gustong pumunta rito maligo lang, walang entrance dito. Doon sa kabila may entrance kasi may cottage yun eh. Ayan. Ayan yung ano si Sharon Cuneta saka si Gabby Consumition. Yan, naliligo silang dalawa. Saka yung mga kailangan yung gustong mag-TikTok dito, pwede mag-TikTok. Yan ang live yan. Dami dito naliligo. Yan. Yan, palapit na yung isang ano, si Gabby Consumition. Oh. Yan. Wag, baka mabasa yung cellphone ko eh. Yung vlog ko, sayang. Doon doon sa unahan, marami naliligo rin eh. Ang ganda talaga dito. Tapos yung may tulay doon oh. Daanan ng mga motor. Pwede rin tao. Diyan tutulay yung mga...
James, ito na James.
Sige. Sige, ano, dali. O yan. Akala ko baka naman dari na, tata, talon bata eh. <laughs> Akala ko ba, ang ganda na ng pagka-video eh, talon bata pala. O, ayan pa si, si Sharon Cuneta, tatalon. Bitaw mo yung taga-videographer, oh. Nakahiga pa eh. O, talon na. Wala, natakot na tumalon. O, ayan. Mas marami palang naliligo doon sa unahan, no? Yan o, dito yung mga ano eh, paliguan. Oh, sarap na kasi dito, malalim tubig. Kaso nga lang, yung mga dumi dito nagtatambak, may mga dahon-dahon. Galing doon kasi may harang dito eh. Ano ata ito? Ma dam ata ito, no? Dam? Para siyang dam eh.
Dam to, gago. Dam.
Dam. Naging gago pa. Nagtatanong lang. <laughs>
Ang gatdam yata.
O, yung mga gustong maligo dito ha? Yes, yun. Naliligo na yung isang ukoy dyan. Ah, sarap. Yun. Magandang view rito mga kasongke oh.
May naliligo doon, yung mga chick sa likod. Oh. Ayun. Ganda. Atin-atin lang yan. <laughs> Tawa-tawa yung isa. Yun, yun. Ayan yung mga chick yan. Oh. Atin-atin lang yan ha. Atin-atin lang yan. Ayun doon, may naliligo rin oh. Doon banda. Malayo yung part na doon, malalim na yun. Lalo na doon sa, ano, sa malayo, malalim, malalim yun. Oh. Yan. Yung nandito sa likod ko mga ano ko yan. Mga habibi ko yung nasa likod ko. Puta yun, umiihi oh, yung isa oh. Pakula-kula pero umiihi. Ang ganda rin nasa likod guys, you know? Hmm? Yeah. Tapos, yung tropa naman dito nagiinuman.
Nakikita ako doon?
Hmm.
Ha?
Maganda yung ano namin, duty sa trabaho namin. Nag, nagsiliguan lang. Ano. Ayan.
Mga babae.
Ayan. Yung isa nandoon, nagsasaing ng ano. Oo. Ayan. Sino na yan?
Ano naman yung pool?
<laughs> Ako'y nangarap. Ako'y lumaban kahit na Magandang gabi bayan, at ito dito sa Kalakuyan, ito ay tinatawag nilang hunted na hunted. Marami dito ang mga ganitong klaseng mga taong kakaluloko. Katulad sa akin, katulad kay kanila, lahat dito, puro mga adik.
Tangina mo. Baliw ka talaga, utang na ka. Radar! Tangina mo. Baliw ka talaga, utang na ka. Radar!
Tangina mo.
Sabi na ulit!
Tangina mo. Baliw ka talaga, utang ina ka.
Radar! Dumaing.
Tangina.
Hari ba
Tangina mo.
Sabi na ulit!
Tangina mo. Baliw ka talaga, utang ina ka.
Radar! Guys, pauwi na. Tapos na magsiligo ang mga okoy. Oh, ayun na. Oh, nandun pa yung iba sa gilid sa dulo. May mga servisyo, may mga motor. Kami lakad lang papuntang site. Malayo-layo pa yung lalakarin namin. Puta. Lakad! Ay, dito na tayo sa Morwan. Nakaligo din. First time in my life na makaligo dito. <clears throat> Pauwi na, alas tres na eh. Hindi na kami uwi. Pumasok kami ng trabaho, half day lang. Tapos diretso na kami. Naisip na kami magsiligo eh. Eh, liligo. Wala na. Linggo kasi ngayon eh.